Hello mga kapigi! Kumusta kayo? For today's video ay pag-uusapan natin ang meta verification or ang tinatawag nating blue badge sa mga um, pangalan natin sa Facebook. So, dati sinasabi natin na mahalaga ang blue badge sa mga pangalan natin sa Facebook natin para um, iwas um, scam. Pero sa ngayon, sa mga nakaranas na, dahil ako hindi ko pa naranasan, pero yung mga big content creator na nakakuha na ng blue badge sa mga pangalan nila, at um, nasubukan naman nila dahil yan kasi every month na binabayaran. Pero merong isang big content creator, si Idol um, Jose. Uh, alam ko, kilala nyo yan. So, nag-upload nga siya na um, parang ihihinto na daw niya. So, hindi parang, kasi sabi niya ihihinto niya na na magbayad ng every month ng blue badge niya. Kasi may problema nga dahil parang mas bumaba or parang hindi naman nakatulong yung blue badge niya sa pangalan niya sa Facebook. So, i-stop na daw niya kasi nga parang mas lalo pang bumaba or bumaba yung views, bumaba yung earnings, mga ganyan. So, parang hindi naman daw nakatulong na mas mag-increase pa or maging okay yung um, Facebook niya mula nung meron siyang blue badge. So, sabi niya, pero depende sa inyo kung um, magbe-verify pa rin kayo, magsa-subscribe pa rin kayo sa blue badge ni Lola Meta. Pero, syempre, sa mga may pera lang. Pero tayo mga maliliit pa lang na content creator, so hindi pa naman kaya. Pero buti na lang at napanood ko yung video ni Sir uh, Jose na parang hindi, hindi naman daw pala nakakatulong yung blue badge. Parang mas lalo pang naging worse yung Facebook niya mula nung nagka-bad, nagka-blue badge siya. So sabi niya, um, next month, hindi niya na itutuloy yung blue badge niya kasi nga parang nagsasayang lang daw siya na nagbabayad ng every month, 'di ba? Siya pa yon yung four hundred plus na binabayaran nila sa blue badge every month. So, alam naman natin na sobrang higpit na ni Lola Meta, ang dami niya ng mga rules na bago. Pero, nasa sa atin pa rin kung gusto nating um, magka-blue badge yung um, Facebook natin. So, Shinare ko lang sa inyo sa mga hindi pa napanood ng experience ni Sir um, Jose tungkol sa blue badge niya. So, siguro sa akin, um, kahit uh, ninino-notify ako ni <laughs> Lola Meta na mag-subscribe sa Blue Badge, pero hindi pa naman carry, pero parang mula nung napanood ko si Sir Jose, parang siguro hindi na rin ako magsa-subscribe ng Blue Badge. So, yun lang, shinare ko lang sa inyo, um, baka hindi nyo pa kasi napanood na gaa, noon mahalaga ang Blue Badge, pero um, ngayon parang sinasabi ng mga big content creator na hindi na siya ganoon kahalaga kasi parang mas lalong um, bumaba yung mga views or yung earnings nila sa Facebook. So, yun lang mga kapigi. Maraming salamat.